What's up mga kaheavy? Welcome to my YouTube channel. Magandang umaga sa inyo. Ngayon, pupunta kami sa bahay ng lolo ko sa taas. Kasama ko yung asawa ko. Nagdala, <laughs> nagdala, nagdala ng ano, bigas. Ah, tag limang <laughs> kilo, sampu lahat. Yung pamangkin ko, si Ra- Rafael. Ay, kanong. Si Rafael. Ah, papunta kami sa ano, sa taas, sa bahay ng lolo ko. Kasi do- dadalaw din kami doon. Pag umuwi ako dito, paminsan-minsan, hindi ko makalimutan yung dumalaw sa bahay ng lolo ko. Kasi maliit pa lang ako doon ako nakatira. Siguro mga five five or six years old ako doon. Nakatira na ako.
Ginawa kami ng pera.
Kasi ako ang panganay na apo ng lolo ko. Kasi ang papa ko, panganay na anak. Siyempre ako ang yung panganay na apo. Kaya dito, doon ako tumira sa bahay ng lolo ko dati. Maraming, maraming ano, maraming mga kahoy dito. Maraming mga kahoy. Mga punong kahoy. Dati, ang trabaho ko dito, kumuha ng ano, pagkain ng baka, pagkain ng kambing. Dito ako kumu kumuha ng ano, mga pagkain ng mga alaga ko. Kasi may alaga ako, pag dati nakatira ako sa lolo ko, may alaga akong dalawang baka saka tatlong kambing. Yung tagal ng patay, wala, wala na siya. Ang nakatira dito sa bahay ng lolo ko, yung kapatid ng papa ko, hindi pa sila nakapag-asawa. Dalawang babae. Ah, sila si Tia Alicia at saka si Manang Marit, kapatid ng ah, papa ko. So ngayon, ah, dito ako, nandito ako sa kanila ngayon. Ah, ipapakita ko sa inyo yung bahay ng lolo ko, yung tinitirahan ko noon dati.
Yung lolo, yung lolo ko napakabait. Napakabait yung lolo ko dati. Sa, ma, sa ano, sa buhay pa siya. Namatay ang lolo ko na ninety-six years old. Yung lolo ko. Hello, Manang. Hi, good morning. Mag-hi ka.
Nagdawat tas bugas.
<laughs> Asas tiya.
Nagkukag butter.
Ah,
Kato yung kuan ay langit.
ito yung kapatid ng ano, pa papa ko. Eh, Wing. Si Wing Wing.
Ay, ato ning house birthday Ilmi oh.
Ang si Wing Wing ang ang ano, ang
Pinsan.
anak ng kapatid ni Papa, babae. Si Inday Marining.
May ni ihawan ni birthday Ilmi.
Anak anak siya ni Inday Marining, kapatid ni Papa. Pero wala na si Inday Marining, patay na siya.
Lima ka kilo.
Tinggahiya.
Maliit pa lang ito, bata na ito, maliit pa lang ito. Siguro mga mga
Five.
grade five ba? Ha? Grade five ka nakatira, nagsugod puyo dire?
Akatong pagkuan na.
Di ba sa gamay pa ka ba? Di, di rin makaditso.
Mm.
Oh. Mana, manang, manang.
Tulo kape.
Manang, pila ka bulan si Wingwing dire? Aw. Tatlong buwan pa lang bago ah, pagkatapos ipinanganak, tatlong buwan siya nakatira siya dito sa dito na siya nag nakatira sa bahay ng lolo ko kasi yung mga kapatid ng lolo ko, lupa papa ko, wala silang ulo, hindi nakapag-asawa. Ah, kaya inalagaan siya ng kapatid ng lolo, kapatid ng papa ko nga si Manang Marit. Si Manang Marit ang nag-alaga sa kanya,
Akong giinan nga manguha tagdaghan.
si Wingwing. Kaya nandito na siya ngayon. Mag-hi ka, Wing.
Good morning.
Hi. Hi na ba, hi?
Hi.
<laughs> Uh, siya, siya, si, si Wingwing ang kasama ng mga tiya ko dito.
Kinsa man na?
Ah, sige, ah, mga kahibe, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung yung bahay ng lolo ko kasi dati ako nakatira. Maliit pa lang ako, six year, six years old or five years old, dito dito na ako nakatira. Dito na rin ako ah, pag mag, pag nag-aral ko dati, ako tumira dito ako nakatira sa lolo ko. Ah, sige, pakita ko sa inyo yung ano, yung bahay ng lolo ko. Okay, salamat. Mga kahibe, Akyat muna ako sa loob ng bahay ng lolo ko.
Hmm, akyata diha kay naay naay mga
Oy! Waite!
naay mga linabhan dihang siya ko ay posible sa linabhan.
Waite, Waite! Alis ka, Waite! Akyat ako, Waite!
Da, yung ira, wala pa wala.
Waite! Akyat ako, Waite, ha? Na. Ito yung bahay ng lolo ko. Sa loob ng bahay, dito siya natutulog noon. Dito siya natutulog. Maraming mga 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 labahan dito. <laughs> Dito siya natutulog ang lolo ko. Ako naman dito ako natutulog dati. Dito sa kwarto ito. Ngayon, si ang tiya ko na ang natutulog dito. No, may ano, may bintana da dito oh. May mga puno sa paligid, may mga malalaking puno sa paligid. Oh. Noon, oh, dati dito ako tumira, doon ako sa baba kumuha ng ano, mga mga pagkain ng kan- kambing at saka baka. Okay, oh, nakita niyo ma, kama, maraming kalat. Maraming <laughs> kalat ito. Maraming kumakalat na ano, mga damit. Pasensya na kayo ha. Kasi i- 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 ipinakita lang ko lang sa inyo yung dati kong tirahan. Kasi dito ako tumira sa, sa bahay na ito. Maliit pa ako. Inalagaan ako ng lolo ko dati. Kaya hindi ko rin siya makalimutan kahit patay na siya. Okay, sa labas tayo, mga kahibe. Labas tayo mga kahibe. Ipakita ko sa paligid ng bahay ng lolo ko. Okay.
Buwan sa iyang bata.
Labas, lalabas tayo.
Hala ka guwapa lagi bata. <laughs> Naghuwag ang bata.
Asa des tiya manang? Mag-utan mo?
Ah.
Ah.
Di may kalbasa.
Tingnan nung, tingnan niyo ang paligid, maraming ano, maraming Bermuda. Anong tawag sa inyo ito? Bermuda, Bermuda. Bermuda. Dati yung mga barkada ko, pag magkantahan kami, maggitara kami, dito kami humihiga. Nag-iinom kami ng ano, tuba. Tuba ang in- ininom namin. Dito kami humiga pag nalasing na. Barkada ko, mga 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 pinsan ko, kabarkada ko dito dati no, dati. Oh. Dito oh, maraming ano. Maganda tingnan yung ano, yung Bermuda. Bermuda grass. Yung bahay ni Lo, sa lo, bahay ni Lolo ko oh. Oh.
Medyo luma na. Tagal na itong bahay na ito. Luma ng bahay na. Medyo luma na yung bahay ng lolo ko. Ang nakatira dito, yung dalawa kong tiya, si Manang Marit at saka si Tia Alicia, at saka yung pinsan kong si Wingwing. Sila, si Wingwing ang kasama nila dito. May C R dito, pinagawa nila. So, sa paligid, oh, maraming mga halaman. Maraming mga halaman. May malalaki pang ano, malaking sampalok. Puno ng sampalok, oh, may bunga pa. Oh, dito, tingnan mo dito. Ah, mga kahibe, ipapakita ko sa inyo yung ginawa ng lolo ko, yung ginawa ng lolo ko na naghukay siya ng ano, naghukay siya ng kuweba.
Sa kuan na.
Ah, ipapakita ko sa inyo ha, kasi ginawa niya yon yung bagyong Nitang dati na malakas na malakas,
Kuan na kuno.
itong bubong na ito, wasak lahat.
Tawin kita.
Wasak lahat. Kasi ang hangin dito patungo. Talagang wasak na wasak ang bubong ng lolo ko. Bahay ng lolo ko, wasak na wasak. Kaya
Pangayuan mag-trenta ko nung jay-jay.
gumawa siya ng paraan para pag may sumunod na bagyo, doon kami magtatago.
Milo ko ako, milo ko tong
Ang sipag at tiyaga ang ginawa niya sa paghukay ng ano.
Ari ba siya age?
Ah, tingnan natin ha, tingnan natin.
Ano si agi kuno anang ge kuno na mag-age.
Ito oh. Tingnan nyo. Buksan ko muna kasi may takip itong ano, bakal. Uy, may manok pa sa loob. Oo. Tingnan nyo sa loob. Gibutangan ig manok, weng. Butangan ig manok lagi. <laughs> Tingnan nyo sa loob, oh. Malalim na malalim. Siguro kasya ang mga labi, uh, mga treinta ka tao kasya dito pag bumagyo. Ay, may mga langgam. Pin- Kinagat ako ng langgam. Ah, okay. Ito yung ginawa ni lolo ko dati.
Grabe ang paggawa niya dito. Huno, paghukay niya ito, grabe. Siguro natapos niya ito dalawang taon. Dalawang taon ang paghuhukay niya dito. Sabi niya, pag may malakas na bagyo, dito kami magtatago. Okay naman yun, okay. Pero may ano, may, may linagyan pa niya ng ano, poste sa gitna. Sus. Grabe, grabe. Dati, ang lolo ko ang gumawa dito. Paghukay niya. Siguro makasya ang ah, thirty katao siguro sa loob. Oh, tingnan mo sa loob. Oh. Tingnan mo sa loob. Hindi lang makita, medyo madilim eh. Medyo madilim. thirty katao kasya dito sa loob. Yan lang ang ano, yun lang ang ano, yung naaalala ko sa kanya. Pag ginawa niya ito. Naala. Kasi wala na ang lolo ko. Ito na lang yung naiwan, naiwan kong alaala sa kanya. Kalain mo ang gumawa dyan. Dalawang taon. Pero hindi siya, hindi siya pag, ano, pag pagod siya, pahinga siya. Pag hindi na siya pagod, hukay na naman. Ito yung ginawa niya. Ito yung ah, naiwan niyang alaala sa amin. Kasi two thousand twelve pa siya kinuha ng ating Panginoon. Ito, may mga maraming puno, mga kahibi. Mga kahibi, may mga maraming puno dito. It, dati, ang buhay probinsya dito, napakasaya pero wala tayong pira. Pag, pag may alaga kang kambing, ibibinta mo, dyan ka na magkapira. Ang, ang trabaho mo dito, kumuha ng pagkain ng kambing, pagkain ng baka, pagkatapos, mag-araro ka naman para taniman ng mais. Yan ang hanap buhay namin dito, mga kahibi. Napakahirap pero masaya. Masaya kami kahit mahirap kami.
Oh, dito. Oh. Doon, doon may mga maraming puno doon sa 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 dulo ng ano, sa dulo ng, kasi nandyan lang ang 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 lupa namin, yung mga yung puno na yan, diyan lang. Doon sa kabila iba na. May mga puno ng niyog na nag ano nagline diyan, nagline, pero winasak ng bagyong Nitang dat noon. Winasak ng bagyong Nitang. Napakalakas ang bagyong Nitang, bagyong Nitang dito. Dati dito naka, nakatirik ang bahay ng tiyo ko, si, si Tatay Victor. Pero patay na rin si Tatay Victor. Yung asawa si, niya, si Mama Anita, na, nandyan pa sa awa, sa awa ng Diyos. Yung mga anak niya, si pinsan ko, uh, sila si Hubito, Pilpil, dito sila nakatira. Maliit pa kami, masayang masaya kami dito. Maraming mga alaga naming manok. Kami si Hubito. May mangga pa doon, may mangga pa. Malaking mangga. Pero ngayon maliit na kasi nawasak ng ano, na natumba ng bagyong Nitang. Ang daming puno ng niyog dito mga kahibi. Pero sa laha, sa, sa, sa lakas ng bagyong Nitang nineteen eighty-three, sa lakas ng bagyong Nitang mga kahibi, winasak lahat. Ngayon, maliit na lang. Maliit na lang yung mga ano, mga puno ng niyog. Tingnan niyo, ilan na lang yung nakatirik. Isa, dalawa, tatlo. Maliit na lang mga kahibi. So, ngayon, ah, na ipakita ko na sa inyo yung buhay namin dati sa probinsya kasi nandito ako ngayon. Dito ako nagpa- magpapasko. Kasamahan kong mga tiyahin ko, mga magulang ko dito. I-share ko lang sa inyo yung ano, yung hanap buhay ko dito, buhay ko dito, kung gaano kahirap. Hanggang ngayon, hirap, hirap na hirap pa rin, pero sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng, sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng ano, malakas at malusog na katawan. Magpasa, nagpapasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon. Kaya, kung wala tayong Panginoon, wala din tayo dito sa mundong ito. Yung ano, yung mga tiyahin ko dito, sila na lang ang nakatira dito. May mga, mga puno ng akasya. Puno ng akasya. Okay mga kahibe, hanggang dito na lang ako. Shout out na lang sa lahat ng mga O F W, sa mga friend ko sa ibang bansa. Hindi ko na lang banggitin kasi marami sila. Happy New Year sa inyong lahat. Sa mga kaibigan ko, sa mga kahibi ko, mga kasama ko sa trabaho, sa lahat ng mga manonood. Sana mga kahibi, pasubscribe naman sa ano, sa bagong YouTube ko para updated kayo sa mga bagong vlog ko, Elyboy T V. Elyboy T V. Unya, pakibil na lang sa notification. Daghan kaayong salamat ninyong tanan. Sa inyong lahat, maraming salamat. Maraming maraming salamat. Ka-, ah, abangan nyo lang ako sa mga bagong vlog ko. Kasi may mga vlog pa ako. Hanggang isang linggo pa ako dito sa ano, sa probinsya namin, sa Barile. Bayan namin na Barile. Isang linggo pa ako. Abangan nyo ito kasi maraming marami pa akong ipapakita sa inyo na bagong vlog ko. Okay, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.